Video, video, video lang tayo. Patay ang signal.
Tumatawag sa'yo.
Dito tayo sa kalsada. Pinatay ang signal. Yan, mga kababayan. 1 minutes na tayo mga kababayan. Walang signal doon, pinatay ang signal. Dami nag-rally. Uwi na tayo, wala naman signal dito.
Sabi, ang linaw ng sabi ko, huwag tumawid eh.
Sarado ang kalsada dito mga kababayan.
Hindi ako hindi.
Pawisan na ako. Sa may Luneta tayo mga kababayan. Walang signal. Pinatay ang signal dito. Kailangan mag-video lang tayo.
Teka kasi yung signal. Video lang tayo mga kababayan. Tapos i-upload natin mamaya sa ating channel. Sayang, hindi ako nakabideo dito. Yan sa kabila, oh, tao pa rin. Yan, mga kababayan. Wala. Hindi tayo makalive. Pinatay ang signal. Pinatay ang signal. Yan, mga tao. Dito lang tayo.
Mga kapatid, may maikli lang po kaming nais itanong sa lahat ng naririto. Pag nagtanong po kami, sasagot po ba kayo? Yung mga nandoon sa malayo, sasagot po ba kayo? Napakasimple po ng tanong. Tayo ba ang magnanakaw o tayo ang ninakawan?
Tayo ba ang magnanakaw o tayo ang ninakawan? Ulit, tayo magnanakaw o tayo ninakawan? Eh bakit tayo ang sinusubaybayan? Di ba simple lang? Sino dapat subaybayan? Salamat po!
Dito tayo. Lakad muna tayo mga kababayan.
Hustisya! Hustisya sa bayang ninakawan! Bahang-baha na hanggang bubong! Investigasyon!
Walang katao mga kababayan dito. Walang signal dyan. Walang signal dyan mga kababayan. Walang katao-tao. Walang katao-tao. Hit na tayo mga kababayan.
Hustisya! Hustisya sa bayang ninakawan!
Wala signal doon eh. Kaya tayo ang signal.
Tutok na.
Hindi sila
Yan. Sarap dito, lamig. Mahangin dito mga kababayan, mahangin. Ito na ang kamay pa. Likabok.
Mga kababayan, uwi na tayo. Wala signal dun eh. Pinatay ang signal. Pinatay ang signal, mga kababayan. Hindi tayo maka-live. Pinatay ang signal. Maraming salamat. Kaya pala wala sinda Papa Didi. Walang signal.
Over.
Maraming salamat, mga kababayan.